Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Emilio Aguinaldo at ang Pakikibaka para sa Kalayaan. Philippine Cinematic Story in Filipino, line by line with audio pacing. Sa ilalim ng madilim na ulap ng kolonyalismong Kastila, isang batang lalaki ang tahimik na nakatingin sa mga nasusunog na bahay sa Cavite. Habang lumalakas ang sigaw ng bayan, ang kanyang puso'y napupuno ng galit, takot, at isang tanong na paulit-ulit niyang inusal sa sarili. Hanggang kailan kami magiging alipin sa sariling lupa? Ang kanyang pangalan, Emilio Aguinaldo. Tahimik. Mapagmasid. Ngunit may apoy sa kanyang dibdib na hindi basta-basta mapapatay. Lumaki siyang saksi sa pananakop. Mga sundalong Kastila na humahampas ng latigo. Mga ina na umiyak sa tabi ng bangkay ng kanilang anak. Mga amang pilit pinagtatrabaho sa ilalim ng araw na tila wala ng bukas. Ngunit isang gabi, habang ang buwan ay tila dugo ang kulay, isang lihim na pulong ang naganap sa ilalim ng punong nara. Panahon na, bulong ng isang matandang lalaki habang inaabot kay Emilio ang isang sulat. Katipunan. Isang salitang bumulong ng pag-asa at panganib sa kanyang tenga. Hindi siya sigurado. Ngunit alam niyang hindi na siya maaaring manatiling tahimik. Hindi habang may mga batang namamatay sa gutom. Hindi habang ang kanilang bayan ay nilulunod sa takot at dahas. At doon nagsimula ang kanyang tahimik ngunit mapanganib na hakbang. Isang hakbang patungo sa dilim. Patungo sa isang rebolusyong walang katiyakan kung may bukas. Habang unti-unting lumalakas ang puwersa ng mga katipunero sa Cavite, ang ngiti ni Aguinaldo ay may halong kaba, sapagkat bawat tagumpay ay may kapalit. Buhay, dugo, at pagkakaibigan. Isang araw, dinala sa kanya ang isang lihim na balita. May nagtaksil. Bulong ng kanyang alalay habang palihim na inaabot ang isang papel. Sa papel, isang pangalan. Hindi niya inasahan. Isang taong pinagkatiwalaan niya ng plano, ang pangarap, ang rebolusyon mismo. At doon nagsimula ang pagdududa. Sino ang tunay na kakampi? Sino ang tapat sa bayan? Sino ang handang magbuwis ng lahat, kahit sariling dangal? Habang ang apoy ng himagsikan ay patuloy na lumalaganap, isang mas malaking tanong ang unti-unting bumabalot sa kanyang isipan. Kaya ba nating lumaya kung tayo-tayo ay hindi nagkakaisa? At habang pinagmamasdan niya ang nag-alab na Cavite sa gabi, ang kanyang kamay ay dahan-dahang bumabalot sa hawakan ng kanyang tabak, hindi para sa digmaan, kundi para sa isang desisyong maaaring baguhin ang kasaysayan ng buong bayan. Sa katahimikan ng gabi, naririnig lamang ang malalayong putok ng baril at mga sigaw ng katipunero. Ngunit sa puso ni Aguinaldo, mas malakas ang dagundong ng tanong na pilit niyang tinatakasan. Hanggang saan ang kaya kong isakripisyo para sa kalayaan? Sa isang lihim na pulong kinabukasan, muling nagtipon ang mga lider ng rebolusyon. Mga matang puno ng pagod, Mga katawan na sugatan. Ngunit ang diwa, hindi kailanman yumuko. May mga grupo sa Maynila na hindi sumusunod sa plano. Sambit ni Candido Tirona. Nagkakanya-kanya sila ng galaw. Tumango si Aguinaldo. Ngunit hindi ito ikinagulat. Alam niya mula pa noong una. Ang tunay na kaaway ay hindi lang ang Kastila, kundi ang kawalan ng pagkakaisa sa sariling hanay. Ngunit habang tumitindi ang labanan, may isang pangalan na unti-unting umaangat sa damdamin ng mga rebolusyonario. Isang bayani mula sa Tondo na may dugong apoy, Andres Bonifacio. Ang Supremo, ang lider ng Katipunan, ang unang naghasik ng alab ng pakikibaka sa buong Luzon. Ngunit sa pagitan ni Aguinaldo at Bonifacio, isang tensyon ang unti-unting lumalalim. Tahimik. Hindi sinasabi. Ngunit ramdam ng lahat. Sino ba talaga ang dapat mamuno sa rebolusyon? Ang unang nagsindi ng apoy, o ang pinuno ng pinakamalakas na puwersa sa Kabisayan? Hanggang sa dumating ang isang liham mula kay Bonifacio. Isang paanyaya para sa pagpupulong sa Tejeros. Isang halalan para sa pamunuan ng rebolusyon. Hindi batid ni Aguinaldo kung ano ang kahihinatnan nito. Ngunit alam niyang kailangan niya itong harapin. Ang tanong, handa ba siyang tanggapin ang resulta, anumang mangyari? Sa araw ng halalan, ang hangin ay mabigat. Ang mga tingin ay malamig. At ang katahimikan ay parang bago sumabog ang isang digmaan. Pagkatapos ng botohan, isang pangalan ang lumutang bilang pangulo ng rebolusyon, Emilio Aguinaldo. Ngunit bago niya maipagdiwang ang tagumpay, isang ingay ang pumutok sa loob ng silid. Sigawan, banggayan, at isang boses na galit na galit. "Mandaraya!" Sigaw ni Bonifacio. "Niloko niyo ang Katipunan." Tumayo siya. Mataas ang ulo. Punong-puno ng galit at pagkadismaya. At sa isang iglap, ang rebolusyong nagumpisa sa pagkakaisa ay biglang nahati sa gitna. Habang si Aguinaldo ay tahimik na nakatingin sa sahig, isang tanong ang unti-unting bumalot sa kanyang isipan. Anong kalayaan ang matitira kung ang mga bayani ay nagiging kaaway ng isa't isa? At habang papalayo si Bonifacio, dala ang sugatang damdamin at nabaling tiwala, isang anino ng paparating na trahedya ang sumasayaw sa likod ng liwanag ng ilawan, sa masukal na kagubatan ng palanan. Tila muling bumabalik ang lahat. Ang sigaw ng kalayaan, ang amoy ng pulbura, at ang tunog ng mga yabag ng kawal sa dilim ng gabi. Ngunit ngayon, ang sigaw ay unti-unting napapalitan ng bulong. Ang pulbura ay naupos. At ang yabag ay nagiging anino ng mga banyagang uniporme. Si Aguinaldo, pagod na, hindi sa pakikipaglaban, kundi sa patuloy na pagtatanggol sa isang pangarap.
na unti-unting nagiging multo. Hanggang isang araw, isang sulat ang dumating. Isang sandalong Pilipino. May dalang liham. Nakangiti, ngunit malamlam ang mga mata. "General," sambit ng sandalo, "may gustong makipagkita sa inyo." Sa ilalim ng maliit na kubo, lumapit ang isang grupo ng mga Pilipinong sandalo. Kasama si General Funston ng Amerika. Isang tagpo na hindi inaasahan. Isang pagtataksil na hindi naramdaman ni Aguinaldo sa simula. Sa oras na iyon, habang siya'y nilalapitan ng mga armadong kawal, hindi galit ang bumalot sa kanya. Hindi rin takot, kundi isang malamig na pagtanggap, na ang rebolusyon ay hindi laging nagwawakas sa sigaw ng tagumpay, kundi sa katahimikan ng pagkabigo. "General Aguinaldo, kayo po'y inaresto sa ngalan ng pamahalaang Amerikano." Tahimik siyang tumango. Walang pagtutol. Walang sigaw. Ang kanyang mga mata, nakatitig sa kalangitan, parang naghahanap ng sagot sa tanong na matagal nang kinikimkim. Ito ba ang kabayaran ng lahat? Sa Fort Santiago, habang siya'y nakakulong, inabot sa kanya ang balita. Ang mga dating kasama sa digmaan, isa-isa nang sumusuko. Ang mga bayan, isa-isa nang bumabagsak. At ang mga bagong leader, tila ba naglalaro na ng politika, hindi na ng kalayaan. Minsan sa gabi, habang nag-isa, isinusulat niya sa maliit na papel ang isang pangungusap. Mas madali palang makamit ang kalayaan kaysa panatilihin ito. At sa kanyang likuran, narinig niya ang paglapit ng mga bantay. "General, may dumating pong panibagong liham mula sa Amerika." Habang binubuksan niya ang sobre, ang kanyang mga daliri ay nanginginig. Hindi dahil sa takot, kundi sa bigat ng nalalapit na desisyon. Sapagkat sa loob ng liham, isang alok, isang kasunduang maaaring wakasan ang pagdanak ng dugo. Ngunit kapalit ng isang pirma. Isang pirma na maaaring tuluyang magtapos sa pangarap ng rebolusyon. Tahimik na bumagsak ang kamay ni Aguinaldo sa mesa. Hawak pa rin ang liham na tila naglalaman ng buong bigat ng kasaysayan. Sa harap niya, isang pluma, isang papel, at isang bansa na nakabitin sa pagitan ng pag-asa at pagsuko. Muling dumalaw sa kanyang alaala ang Cavite, ang kanyang kabataan, ang panunumpa sa ilalim ng buwan, ang mga sigaw ng Katipunero, ang mukha ni Bonifacio, at ang lahat ng dugong umagos sa ngalan ng isang salitang hanggang ngayon ay hindi pa rin ganap na nakakamtan. Kalayaan. Dahan-dahan niyang isinulat ang kanyang pangalan. Isang pirma, isang kasunduan, isang pagtanggap. At sa labas ng kulungan, tila huminto ang hangin. Ang mga tao, hindi alam kung ito ba'y pagtataksil o ang huling sakripisyo ng isang leader na pagod nang makipaglaban. Pagkalipas ng ilang buwan, pinalaya si Aguinaldo. Tahimik siyang bumalik sa kanyang bayan. Hindi bilang pangulo, hindi bilang general, kundi bilang isang matandang lalaki na taglay ang bigat ng kasaysayang isinulat niya mismo sa sarili niyang dugo. Sa mga gabi ng katahimikan, madalas siyang makitang nakaupo sa ilalim ng punong nara, tahimik na nakatingala sa kalangitan. Sa paligid niya, naroroon na ang bagong henerasyon, mga batang naglalaro, mga kabataang may hawak ng aklat imbes na itak. Ngunit sa kanyang puso, isang tanong ang nananatiling buhay. Kung sakaling muling dumating ang dilim, handa pa rin bang lumaban ang bayan? Sa huling sandali ng kanyang buhay, binalikan niya ang watawat. Ang tatlong bituin. Ang araw. Ang pula't bughaw na tila kulay ng sugat at paghilom. Hinawakan niya ito sa kanyang dibdib. At sa isang mahinang tinig, binitiwan ang huling bulong. Mabuhay ang Pilipinas. Sa labas ng kanyang bintana, sumiklab ang unang sinag ng araw. Tahimik. Payapa. Ngunit sa puso ng bayan, ang kanyang pangalan ay mananatiling buhay. Hindi bilang perpektong bayani, kundi bilang isang taong naglakad sa gitna ng apoy, nagdala ng bandila sa gitna ng bagyo, at iniwan ang tanong na tayo na ngayon ang kailangang sagutin. Sa huling kabanata ng kanyang buhay, si Emilio Aguinaldo ay hindi na isang general na may hawak na tabak, hindi na isang pinunong sinusundan ng libu-libong sundalo, kundi isang matandang lalaki na ang tanging sandata na lamang ay alaala. Sa kanyang tahanan sa Kawit, madalas siyang tanungin ng mga bisita, mga kabataan, mga guro, mga mamamahayag. "General, nagsisisi po ba kayo?" Ngunit laging tahimik ang kanyang tugon. Isang mahinang ngiti, isang malalim na buntong hininga, at isang sulyap sa lumang watawat na nakasabit sa kanyang silid. Dahil para sa kanya, ang kasaysayan ay hindi kailanman itinatahi ng isang tao lamang. Ito ay habi ng buong bayan. Ang bawat pawis, bawat luha, bawat desisyong mahirap tanggapin, ngunit kailangang gawin. Sa kanyang huling kaarawan, isang batang lalaki ang lumapit sa kanya. "Lolo Emilio, totoo po bang nakamit natin ang kalayaan dahil sa inyo?" Matagal siyang hindi sumagot. At sa wakas, nang kanyang tiningnan ang bata, isang sagot na puno ng kababaang loob ang lumabas sa kanyang labi. "Hindi dahil sa akin, kundi dahil sa lahat na nagmahal sa bayang ito. Kahit hindi nila alam kung mararating ang liwanag." At sa huling gabi, habang ang buwan ay taas noong nakasilip sa madilim na langit, si Emilio Aguinaldo ay pumikit sa kanyang huling pagtulog. Payapa, tahimik, at dala ang panalangin na sana ang kalayaang minsang pinangarap ay patuloy na ingatan ng susunod na salinlahi. Sa puso ng kasaysayan, mananatili ang kanyang pangalan. Isang paalala na ang kalayaan ay hindi lamang ipinaglalaban. Ito ay ipinagpapatuloy. At sa tuwing iwinawagayway natin ang ating watawat, doon siya nabubuhay muli. Wakas. Wakas.